Good day mga ka-J T at good morning po sa inyong lahat at sa mga ka-J T natin at mga ka-driver natin. At ito nga po pala, kinuha ko po ang sakyan ng isang kura ko dito sa amin at dadalhin ko po ng S P C L T O. At may mga aayusin po akong papers. At yun nga po mga ka-J T, syempre napaka-high-tech po ng sasakyan na to. Lahat po push button with camera, with sensor mga ka-J T. Kaya medyo kailangan ingat-ingat kasi po konti mapadikit lang, tumutunog ang sensor, napaka-sensitive ng sensor. Ito nga po pala ay twenty twenty-four model mga ka-J T. At yun nga po, may pupuntahan po tayo si Ate Che sa S P C. At kailangan po natin puntahan yon at nakailang balik po ako. At nung pag-uwi ko po mga ka-J T, sumabog po ang buhos ng ulan kaya hindi ko po alam kung paano gagawin pauwi. Siyempre nagdahan-dahan po tayo, sobrang lakas po ng ulan. At dito po palabas na po tayo ng Los Nap City mga ka-J T. Papunta na po tayo S P C nito, alas sais na umaga. At tayo naman po, nakita nyo naman po wala hong mga katao-tao kahit po Sabado ngayon. Sa mga gusto pong maligo rito, mga rami pong resort dito. Depende na lang po sa mga guests kung paano po sila makapagpabook. Pero ayan, nakita nyo naman po, ang dami pong umuwi, mga nag-swimming na mga ka-J T. At dito po, palabas lang po tayo. Siyempre, hindi rin tayo magpapakit. Ayan, napakagara po. At makikita nyo po mamaya ang mga facility ba, facilities ba ang tawag doon. Yung basta mga kalikutin po dito sa sasakyan na to. Ayan, nakita nyo po yan. May lalabas po mga camera dyan. Pag pinindot ko po yan, high-tech na high-tech po yan. May pipindutin lang po ako dyan mga ka-J T. At ayan, iwas-iwas lang po tayo. Pagkapindot ko po, ayan, camera sa likod, tsaka sa harapan at sa ibabaw mga ka-J T, yung pinaka, ano, tapos ito sa dalawang tagiliran sa harapan. Nakita nyo naman po kung gaano ka-high-tech yung sasakyan na yan. Siyempre, balik po natin sa dati at uh, pindot-pindot lang po. Uh, siyempre, may mga tumutunog po. Ayan, palabas na po ako ng Los Nap City. Kumaliwa lang po tayo. Dumaan po tayo ng Bagong Kalsada, Lalakay, Junction, Maahas, Malinta, ah, hindi pala po Malinta. Ah, Malinta, meron, meron po sa highway. San Antonio, Bae, Calauan, Masiit, Masapang, lahat po dinaanan po natin hanggang sa papunta po ako ng Balay Hangin. Kokonti pa po ang mga tao dito at saka ang dami pong mga nagtitinda na po ng talipapa pero nag-aambon na po niyan. At yun nga po, pagdating po sa S P C, wala pong ulan pero nung nag-aantay na po ako, kailangan po ng H P G tsaka clearance para po sa sasakyan, mga ka-J T. At syempre, inabot po tayo ulan. Ayan, nakita nyo naman po tayo. Uh, ayan, no, ganyan po ka-high-tech, uh, mga ka-J T. Hindi maaaring hindi ka magsi-seatbelt dahil po panay ang tunog at panay po ang warning. At wala na po itong ano, keyless na po yan mga ka-J T. Yan, napakasarap pong driving yan. Syempre, feeling tayo. Ayan po. Ah, nakita nyo naman po sa sobrang feeling. Ang laki ng tiyan mga ka-J T, bloated. Pero hindi naman po, syempre, sobra lang po sa inom at sa kain niya na, na dito na po tayo sa may bandang Kinabet, sa may Maahas po. Ano, Basta nandito na po tayo sa may San Antonio, tapos lampas na po tayo ng papuntang Mayondon dyan sa may junction. Basta ayan mga ka-J T, lapad na po ng kalsada rito. Palampas na po ng seven eleven dyan. At uh, shoutout nga pala dyan sa mga taga dyan. Ayun nga po, at uh, ayun nga po sa pagdating ko po sa S P C L T O, syempre stencil, tapos another stencil ng H P G, tapos uh, picture para sa H P G, at uh, kasama po ako ng H P G. At yun nga po mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan, wala pa pong ulan. Nakita nyo naman po, ayan o, nagbukas po tayo ng bintana. Napakalamig po ng A C, kaya ako'y nagbukas po ng bintana para medyo lumabas po yung lamig. Kahit itaas ko po yung temperature, ay ganun pa rin po. Ito, ah, sa may kahabaan na po ito ng, yung kainan po rito ng, ano, na parang Gotong Batangas mga ka-J T. Lampas na po tayo dyan, papunta na po tayo ng Kalawang. Siyempre, pagdating po sa Kalawang, slide kanan po tayo, tapos slide kaliwa. Tapos, excuse me po, Lunok J T sa Kalam. At pagkatapos po, slide kanan ulit, papanik na po ng San Pablo yun. May daan na po doon na malalampasan nyo po yung cemetery, papunta na po na Sky, uh, Skyway ng ano po, ng Balay Hangin kung tawagin. Doon, doon po dati sa Balay Hangin, marami po nahihirapan sa sasakyan. Sa ngayon, wala na pong nahihirapan sa sasakyan doon kasi palakihan na po ng makina. Noon naman po kasi syempre gapang po talaga dahil ang mga makina, ilang horsepower lang, eh ngayon po naglalakihan po ang mga horsepower ng mga makina, kaya po malalakas po ngayon ang mga sasakyan. Compared to sa dati na four B A one lang ang malakas, ngayon po ang dami po, may B C three, may D thirty-four, na kung tawagin sa pampasaherong jeep. Tapos po sa mga truck naman, meron pong Gigatype na three eighty horsepower, basta ganun po. Tapos may mga Howo, may mga China po na malaki po yung ano, yung makina nila at yung mga horsepower, kaya ayun. Simpleng-simple na po umahon dito. Yung mga truck naman po, high and low yan eh. Eh syempre, yung mga maliliit naman po, yung pagkagaya po ng dala ko. Ah, ngayon, kasi po meron yan six ta at yun po, lampas na po tayo dyan. Pabalik na po tayo ng Balay Hangin. Lagi po dito may nakikitang habong pagka po may patay dyan sa kalsada. At nagwa-warning naman po yan sa gabi, may mga ilaw-ilaw din naman po yan. Siyempre, nag-ano tayo dito, tradisyon yan, maglalamay. Papanik na po tayo dyan ng Balay Hangin. Ayan, nakita nyo naman po yung Balay Hangin na yan. Napakalapad na po ng kalsada. Dati po, dadalawa lang po talaga yung kalsada dito. Isang papanik, isang pababa. Ngayon, meron na po yung shoulder. Kaya kung ikaw ay medyo mabagal, pwede kang sa kanan. At kung ikaw naman ay malakas ang makina mo. At hindi na po ganong kalakas, kalakas, kataas ang ahon na po ngayon dito. Dahil po nabago na po at nilagyan na po ng mga spa-espalto. Hindi na po ganun dati kataas, pero mahaba pa rin po hanggang doon po sa may Lion, mga ka-J T. May lion po kayo makikita dyan. At syempre mga ka-J T, ah, tayo po ay napaaga. Tapos inantay ko na lang po si Ate Che ng L T O doon po sa San Pablo mga ka-J T. At ah, alam niyo naman po. At yan, dire-diretso na po yan. Ayun yung pinaka, pinaka kakaingatan dati dito, itong Balay Hangin na to. Ayan, ah, yung huling-huling ahon na yan. Napakataas po dati yan. Siyempre ngayon, naayos na po yung ano, naayos na po yung kalsada, nalagyan na po ng mga spa-espalto. Hindi na po siya ganun kataas, pero dati po noon kinatitirikan to at kinapepermerahan kung tawagin sa um, transmission. At pagkalampas po daw mga ka-J T, eto po ang mabubungad po sa inyo pagdating po sa may rotary, makikita nyo na po kagad yung lion. Hindi maring hindi nyo mapapansin po yung lion, para po kasing kasing laki ng elepante yung lion dyan mga ka-J T na yan. Pagpapanik po kayo ng papunta San Pablo, papunta po ng Wawa, papunta po ng bilihan ng ube, nasa parting kaliwa po yan. Bago po kayo sumampa dyan sa may ahon na yan mga ka-J T, nandyan po yung lion nila. Ayan, kinunan ko po. Siyempre makikita nyo po yan, parang elepante, kaya hindi maring hindi nyo po mapapansin yan, yung lion na yan. Pag nakita nyo na po yan, boundary na po yan ng San Pablo at ng Kalawang. Ayan, nakita nyo naman po, parang elepante yung lion mga ka-J T. At dito po mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan. At uh, alam nyo naman po ay pagdating po doon sa may isang pamilihan na building or uh, hindi ko alam kung convenience store yan. Basta merong kulay green po. Kakanan lang po tayo doon sa may stoplight. Basta ito, dire-diretso lang po tayo mga ka-J T. Nakita nyo naman po, gara-gara pa po nung loob. Talaga namang makinis na makinis pa po mga ka-J T. At syempre, ayan, mekos-mekos lang po tayo dyan. Pakit-pakit lang po tayo, piling po tayo. Pero hindi naman po akin yan. Yan po ay pinagkakatiwala lang po talaga sa atin. At ito nga po, may sasabihin po ako sa inyo. Sa Lunes po, pupunta ako ng Province of Quirino, sa may papunta pong Isabela mga ka-J T, Abra. Ayan, hindi ko pa lang walang alam kung doon po ang daan. Pero alam ko, norte po ang Province of Quirino. Pupunta po ako doon. Nalalapit na po. See you soon, norte. At syempre, napagkatiwalaan po tayo. May aayusin po tayong papel doon. At pupunta po tayo ng R D. Alam nyo na po, sa mga nakakaalam, ang R D kung ano yon. At syempre, ayan mga ka-J T, pagkaahon pagkaahon ko po doon, ito na po tayo sa may papunta na po mga school-school. At ayan mga ka-J T, syempre, meron po ako nakita dyan. Pinasalubong ko, ko po si Ate Monet at si Ate Zay at si Ate Janet. Wala, tulog, kaya hindi ko po binigyan. At syempre mga ka-J T, alam nyo naman po, pag tayo inaalis at meron po tayong nakaka-L L, medyo syempre magbigay tayo ng konting biyaya. At ayun po mga ka-J T, nakita nyo naman po, ang huling-huling gagawin ko po rito ay pagpunta ng Toyota mga ka-J T, kasi po ano, uh, para po pa-scan o ano man yung nararamdaman mo ay makikita po sa scanning ng Toyota. At ayan, may pagka nasa San Pablo na po kayo or Wawa mga ka-J T, ayan po yung makikita nyo po yan. Yan, nasa gitnang anong yan, uh, bariles ba? Tawag po dyan, anong tawag dyan? Fencing. O ayan, tapos lalampas po kayo dyan. May school po kasi dito kaya may fencing yan. Tapos meron pong uh, footbridge. At dito po mga ka-J T, syempre paglampas po doon, makikita nyo po yung kulay dilaw na yan. At uh, yung dead end po nito or diretso po nito ay papuntang bayan, pakaliwa, papuntang San Pablo City Town proper, at pakanan po ay papunta naman po ng Alaminos, papunta po ng isang Shoemart. At yun nga po mga ka-J T, may makikita po kayo ditong stoplight. Pagdating po sa stoplight, pakanan po tayo at papunta po tayo ng Alaminos mga ka-J T. Ito po, hindi ko na po alam yung mga lugar-lugar dito, pero alam ko naman po na San Pablo ito, Wawa, ganyan. Pagkanan po sa may papunta pong mga hospital, tapos papunta po Shoemart, hindi ko na po alam yung pinaka-barrio. Tsaka po yung pinaka L T O office, hindi ko po alam kung anong nakakasakop na barrio, kaya pasensya na po sa mga taga S P C, kayo na po ang bahala kung ano po lugar ito. At yun nga po mga ka-J T, syempre nalalapit na po tayo. Napakainit at napakakulimlim pero wala pa pong ulan pagdating ko po ng hapon at pauwi kasi sabay-sabay po I H P G at sabay-sabay din pong uh, tawag dito, i-stencil dun sa paper na white and pink mga ka-J T. Yun po yung proseso po ngayon ng pagpapachange ni mga ka-J T. At yun nga po, pagkanan ko po rito, ayan, nakita nyo naman po yung kulay green na yan at madadaanan nyo po rito isang Shoemart at saka po yung mga hospital. At dito po sa may stoplight, dire-diretso lang din po ulit tayo sa pangalawang stoplight mga ka-J T. Pagkalampas nyo po sa may pangalawang stoplight ay nalalapit na po yung L T O dyan at uh, pagkalampas nyo po ng Shoemart, yung kulay blue, ay nalalapit na rin po. Siyempre, ayan, medyo nananabi na po tayo, malapit-lapit na po tayo mga ka-J T at uh, stop lang po tayo dahil po may stoplight. Meron po dito ang kinakainan na yan, nakita nyo naman po, lumabas bigla po yung camera. Siyempre, nakasensor po siya. At mga ka-J T, ayan, nalalabas po tayo, lalampas po tayo dyan at uh, wag na lang po natin tuntungan ng gulong ang ating pedestrian lane. Lalampas po tayo dito, yung Palmera, napakasarap po ng kainan na yan. Talaga naman po, ayan, ah, pinindot ko po para makita ko po yung mga tagliran. Ayan, kitang-kita po yung motor, oh, na nasa tagliran. Kaya, safety safety. At after po doon, mga ka-J T, makikita nyo naman po, nalalapit na po ako. Alam nyo naman po, sa S P C, kailangan po ng patience sa dami po ng sasakyan dito. At nung pabalik nga po ay na-traffic ako kasi medyo marami na pong sasakyan. Ito pong umagang yan ay wala pa po. Ayan, lampas lang po tayo dyan. Pagkalampas po dyan, wala na pong isang kilometro ay nalalapit na po yung S P C L T O at yun nga po tayo tumambay. At pagkarating na pagkarating ko po doon, meron nga po pala kagad lumapit sa akin nung sinabi ko yung pangalan ng aking pupuntahan. Napakabait naman po at in-stencil kagad. Ayun nga po, syempre nagbigay po tayo ng pampalubag loob doon sa nag-stencil. Ang dali na po palang stencil ng ano ngayon, mga pick-up dahil po nasa tagliran tapos nasa ibabaw na lang din po yung engine number mga ka-J T. Hindi na po ganun kahirap, hindi kagaya dati na magsisiksik pa kamay mo. At pinatay ko kagad yung siyempre yung makina, pero para siyempre yung mag-stencil hindi naman po mapaso. Kasi po pagka mainit po ang makina ng sasakyan, hindi po basta nila malalapitan at uh, mapapag-ano ng stencil letter o ano pa yon, basta stencil. Ayan mga ka-J T, tambay na po tayo. Inantay ko na lang po siya matapos. Siyempre, nang inuna niya dyan ay yung body number. Nakita niyo naman po, may chassis po yan. Nandun po sa likod po niyan, sa may tabi ng gulong po, sa kabilang side, sa right side mga ka-J T, nandun po yung chassis number niyan. After niya po doon, siyempre lumipat siya dyan sa ibabaw mga ka-J T. Ayan po, ayun yun, nakita niyo na po nag-stencil. Natutuwa siya, medyo malamig daw. Sabi ko, Calamba pa yung pinanggalingan ko. At syempre mga ka-J T, pagkatapos po niya mag-stencil, hindi na po tayo magtatagal. See you on my next video mga ka-J T. See you on Quirino Province. See you soon. Babus!